Ng bata sa bawat laruan.
Larawan.
Larawan. Lagayan ng Check.
Check. Ang.
Ang
Lang.
Lang ng tamang pagbati. Magandang umaga.
Pagbati.
Pagbati.
Oh.
Magandang umaga po, Itay. Magandang gabi po. Magandang
Maganda. Ah, you did not finish it. Magandang gabi po. Magandang
gabi po, Inay. Magandang hapon po, Wowo.
<laughs> Okay, next.
Bilugan ang letra ng tamang sagot.
Pumasok.
Pumasok ka sa paaralan.
Oh.
Paaralan.
Paaralan.
Paaralan. Isang umaga, nasa
Lubong.
Nasa lubong mo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Magandang umaga po,
Bini.
Biniping Tess.
Binibining.
Binibining Tess.
Oh, why?
Nakitira.
Nakita.
Nakita mo ang iyong guro sa kanya.
Sa kantina.
Sa kantina isang hapon. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Magandang hapon po,
Binibining.
Bining Pambe. Tumira ka sa
Dumalaw ka.
Dumalaw ka sa iyong lola isang gabi. Ano ang sabihin mo sa Kanya?
Sasabihin.
Sasabihin mo sa kanya? Magandang gabi po, Lola.
Next, four.
Paggising mo sa isang umaga, nakatira.
Nakita.
Nakita mo ang iyong nanay sa kusina.
Kusina.
Ano ang sasabihin mo sa kanya? Magandang umaga po, Nanay.
Oh, finish.